Ayan guys, no, magandang gabi. Nandito pa rin tayo sa bukid, ano. Sa bahay ni Insan, Ibot. Ito nga, at may nakita tayong barairong sa Tagalog. Salagubang sa Tagalog. Pero ito yung salagubang na naninira ng nyog o kaya buri. Yan. Kinakain yung ubod. Ubod ng nyog. Yan o, ang kumakain ito. Kasi doon nakatira yan eh, sa nyog, buri, yan. Ang kinakain nito yung mga ubod. Ito ho. Na ubod na napakasarap na gawing lumpia. Lumpiang gulay. Ayan. O, lakad. Dali. Para mapakawala na kita. Pero wag mong sirain yung mga nyog, ano? At buri. Kasi kailangan namin yan. Maghanap ka na ng ibang kainin mo, no? Ano ay, ang bagal mo naman maglakad. Tinutulungan na nga kita eh, oh. Puwet, puwet. Ayan guys, no? Oh, ayan, oh. Tingnan nyo guys, oh. Okay. Thank you for watching. Ayan, salagubang.